Mumukbang na naman kami. Yan si Madam. Ano lang, prutas lang daw siya kasi diet. Tapos si Madam, konti lang din. Oh, ayan.
Malabo ang cam mo.
Konting rice. Oh, nabagsak to.
Punasan mo yung cam mo.
Ah, ay, huwag na. Sa akin naman, ayan.
Hmm.
Konti lang na ano, kaldereta yung niluto namin kanina.
Botchok. Ba't kasi yung iPhone di mo ginamit?
Ito nga yun eh, nabagsak nga to.
Ayaw nga pala. Yung iPhone ko parang lumalabo na. Ano nangyari doon? Ganun ba pag nababagsak lagi?
Nabagsak sa akin eh. Ang lakas. Kaya malabo.
Ba't malabo yung video mo?
Oo, nabagsak nga yan. Ang ganda pala yung niluto natin kanina.
Hmm. Hindi ka nagtimpla eh.
Harap naman. Tama lang sa ano. Ay, di naman kayo kita. Pwede bang ipaganon yan?
Hindi, okay na yan. Wag.
Ano lang?
Papangit ng ano kuha mo.
Ha? Ito naman. Ay, man, maganda naman tayo eh.
Umuulan?
Na naman, umuulan na naman. Magsiswimming kayo?
Wala lang mga bata.
Ang katulad nga yan, umuulan.
Wala na yan bukas.
Sana. Ito na, ang labo. Labo ng ano.
Sorry, naubos niyo yung Red Horse.
Ang sabi ko sa inyo, iinit nyo lang, hindi ko sinabi i-cremate nyo.
<laughs> Si Iya.
<laughs>
Ilang init yan?
Naubos niyo yung ano, isang Red Horse. Kayo lang nakaubos. Ako hindi naman.
Hmm?
Okay lang yon, pampatulog lang.
Nakaisang ano lang ako. Isang salin.
Kagabi ako tinamaan, parang yung ulo ko parang ibot-ibot ba.
Ako kagabi nga wala.
Ala, baliktad naman. Sa dami ka nang naano kagabi, hindi ka tinamaan.
Nasa mood. Ngayon kasi, puyat ako.
Pagod ka na.
Ibot-ibot yung sa akin. Alam mo yung parang yung ulo ko may gumaganon-ganon. Hala.
Kulang ka sa tulog.
Kung sentido, oo.
Ganon yun.
Hindi na nag-text sa'yo yung ano mo.
Wala, wala.
Hindi
Jowa.
Ano ba sabi?
nangangamusta naman, sabi eh. Ang gaganda raw natin.
Anong sabi?
Charing!
Yun lang sabi niya?
Kayo lang ang gaganda.
Hmm.
Mm.
Di na nag-ano na bukas, ano, sunduin ka na.
Sabi.
Meron siya.
Nahiya ako. <laughs>
Nahiya dun. Bet mo ba siya o hindi?
Hindi.
Oo nga, parang walang appeal eh.
Sorry. Ay, hindi naman tayo nag-mention ng name.
Ganun pala yung pag di mo bet, kahit may sasakyan. Kahit may sasakyan, no?
Aba.
Pag di mo man bet, parang whatever.
Hindi ko siya bet. Ewan ko eh. Sinabi ko na sa inyo eh. Ayoko nang...
Baka bet mo yun. Parang wala naman datong yun.
Ayoko!
Yung nag-ano kanina, nag-comment sa ano natin, shout out naman dyan. Yung si William.
Ano yun? Saan?
Yung William.
Ano yun?
Taga saan yun?
Yung dating yung nanliligaw sa akin.
Saka sa akin.
Taga QC.
Taga saan yun? Ah, okay.
May sasakyan yun. Magandang trabaho pero
Hmm.
sabi.
Single dad.
Lagi na lang. Lagi na lang umuulan naman. Ba't ganun? Sarap ng luto ni Bian.
Si Eagle, gwapo. Matangkad.
Oo nga, parang dami to appeal.
Doon pa rin talaga ako sa putik na yan.
Sa?
Wala rin naman
Balatan mo na lang.
Gusto niya sa dakulong boros.
udaman na doon, no? Udaman trabaho.
Gusto niya yung boros, sa dakulong boros. Hindi, may sense of humor kasi saka.
Udaman. Udaman na to trabaho.
Kaya
Ato siya, uno.
No, X tayo doon.
mabuot. Ay, pinsan ko yun.
Ta.
Ha? Hindi ko kilala.
Malamang, di mo talaga gusto.
Okay. Bakit nga ba? Tanginang buhay ito ah.
Pero nagkita man ka mo man, di ba? Nagluwas ka mo. Ay, no.
Ha?
Nagluwas ka mo.
Oo, nag-overnight kami.
Ay, talaga ba? Hmm? Ano? Buti nakatakas ka. Galing ah.
Gabi nga. Gabi.
Kasi nawatak niyo daw ah.
Bilang dalawa. Malis naman ako.
Di ba may CCTV?
Hmm?
May CCTV na ako.
Alas 10 ako nag... Alas 10 ako.
Buti di niya nire-review.
Sinundo niya ako ng alas 10. Tapos inuwi niya ako ng alas 5.
Hindi man siya lagi nag-check pa rin ano sabi. Hindi man nag-check pa rin. Buti naman. Talaga.
Ganun binigay mo sa akin. Parang nagka-shape ako. Ang ganda na bigay mo sa akin.
Kaya nga, dapat ganyan mga sinusuot mo ni.
Parang nagka-shape tuloy ako.
Ikaw kasi lagi naka-t-shirt.
Ewan ko, komportable na ako.
Nagmumukha doon manang.
Alam mo, yung sinasabi ninyo na ano na, ang ano naman, ang pagiging, kahit chubby ka, dapat pipili ka ng damit na ano, yung babagay sa'yo.
Ito mo, rice. Kaya nga. Hindi kung kasama natin ito, mabibihisan natin ito ng maayos-ayos eh.
Mm.
Lalo pag may date siya.
Kayo kasi magaganda.
Kasi, ano?
Sino ba may sabi sa'yo hindi ka maganda?
Nakakainis kayo.
Hindi ka.
Ako, oh. Hindi ako mamamasko.
<laughs>
Ang sabi ko, maganda kasi kayo, kaya pwede kayong maglabas ng mga ano-ano nyo. Ako kasi,
Hindi! Ano ka
Nance, ha?
medyo nag-aalangan ako sa sarili ko.
ba?
Alam
Hindi.
Maging, hindi, maging
ko naman eh.
Maging confident ka.
confident ka.
Ano ka ba?
Oo. Walang, hindi.
Ito, inaano natin, dinadaw niya sarili niya.
Kaya nga, parang timang.
Hindi, sinasabi, uy, real talk tayo.
Ayoko na nga, balak sa buhay maglarap na.
Hindi nga yun.
<laughs> Nag-away. <laughs>
Nancy, totoo, ang kung yung ano mo, yung
Inaano pa namin, tapos ito dinadown mo sarili mo. Ano ba yan?
Kayo kasi, siyempre ako nagandahan sa katawan niyo.
Hmm? Hindi ako nang ganda sa
Ewan.
nasa iyo yan kung paano mo iaano yung ano
katawan.
Hindi man ako
mo.
Kasi nagaganda ako sa ano mo, shape, di ba?
namamasko.
May shape kasi yung dito niya. Konting ano ka lang eh.
Konting makeover.
Tignan mo, dami mong ano nga, oh. Dami sa'yo mong oh, paano pa kasi i-makeover ka lalo?
Pili ka ng damit na babagay kasi sa'yo.
Oo. Huwag ka nagmumukhang nanay na nanay. Aba, mga bagets ba naman mga iba mo?
Ah!
Tsaka ano ka, eto ha,
I-consult mo kami. Ano bagay ba to? Kasi may ano ko, may gora ako.
oh, tama.
Tapos kung may video call, sabi ko, ay hindi, pangit yan. O, sabihin ko talaga, balikan mo yan.
Tsaka wag kang bibili ng mga damit na yung sobrang makukulay.
Oo. Saka maluluwag kasi malaki yung jogang.
Tapos, mm, mm.
Medyo may shape, may medyo fit ng konti.
Pag,
Narinig niyo yan, mga kabebe love ko. Itong dalawang advisor ko.
Ay, naka-video ka yan.
tsaka hindi ka dapat nagpapantalon ng, kasi maano ka, hindi ka dapat nagpapantalon ng, ano, ng, yung lalabas yung mga ano mo,
Mm-mm. Lumang uso na yun eh. Hindi sa inano ka ha. Ano ba size
Oo.
fats mo.
ng ano mo dito?
Hindi kasi ako nagde-dress.
Dapat dito.
Itong dalawang ano ko, fashion ano.
Bagay mo ang ganda. First mo kaya? Tingnan.
Ganun.
Di ba sabi mo may nag-comment sa'yo, ang ganda mo daw? Kita mo parang nang ano yun ah.
Uy, kayo din. Ano?
Hindi dun sa may nag-ano sa'yo, di ba? Ang ganda, ano, ang ganda mo dyan, tita.
Ang fresh.
Oo. Grabe naman siya. Hindi ka ba first araw-araw dun sa inyo? Ngayon lang.
Uy, feeling ko lang din. Parang ano, parang nag-iba ng konti yung mundo ko.
Mm. Mm. Hindi ko rin mo na to. Bago, ano, laman.
Hindi, diet ako na eh. Parang inaano
Sige na, hindi man niya nakakataba. Isang piraso lang yan. Carrots lang.
Ganito Nancy, pag halimbawa, kunti-kunti talaga yung ano damit mo, bibili ka ng mga neutral color.
Mm-mm.
Like black, ang black kasi Nancy nakakapayat.
Nakakapayat, oo.
Oh, yun yun.
Mm-mm. Morena kasi siya, kaya nag-ano.
Yung ganyan, yung mga nude color.
Nanonood din ako ng mga, ano, ng mga ganyan-ganyan, yung mga tama, yung mga bagay sa yung kulay.
Ayan, bagay sa'yo mag-dress. Kasi nakita ko siya nag-dress nung si Ate Mia na nag-ballroom sila. Hindi ko bagay sa kanya eh.
First time. Alam mo ne, sa totoo lang, si ate lang din ang nakapagpaano sa akin noon.
Ang ganda kaya. Ang ganda kaya ng ano mo doon.
Tapos ngayon, ang dress na to, kayo lang din nakapagpasuot sa akin.
Nagmumukha kang bata.
Hindi kasi ako nagde-dress.
Oh, manang-manang mo magdamit-damit.
Boyish ako eh. Parang lalaki, ano, pormahan ko kasi.
Hindi ganun.
Sige, let's say ano, ganun nga ang pormahan mo.
Yung ano pa din.
Bili ka ng ano, ng, yung ngang basta ano, huwag kang magdadamit, huwag kang magsusuot na ang damit mo ay sosobra sa tatlong kulay.
White. Huwag ka magbabayolet kasi morena ka. Huwag madalas. Pwede naman.
Halimbawa, ang ano mo, ang damit mo, ang pants mo is blue.
Hawak.
So, ternahan mo siya ng white, black, any color. Tapos, halimbawa, magja-jacket ka. Ilapit mo yung kulay doon sa jacket mo. Kung bibili ka kasi black. Basta wag kang susuot ng ang damit mo ay sobra sa tatlong kulay.
Parang iko-combination ko din. Parang ganun. Sayang to, mga bruha talaga eh.
Kainin mo na.
Diet pa naman. Ayan, sabi mo gusto mo ng patatas. Ayan, pinili ko sa'yo, di mo pa kinain.
Kakainin ko yan. Wait lang. Iinom lang ako. Mamadali.
Inano ko nga, sinando ko nga sa'yo yan.
Hindi ko pa nga malaman kung patatas ba o karne kasi pares same siya ng kulay eh.
Hindi na ako kumakain masyado kasi minimaintain ko na yung katawan ko para papayat na ako.
Eh di wow.
<laughs> Payat na ako, payat.
Kaya pala binigay mo sa akin.
Hindi, mataas kasi cholesterol ko.
Ay, ganun.
Oo, kaya hindi nga ako masyadong nag-ano. Hindi ko na nga na ano, parang hindi ko siya na ano kasi hindi nga, bawal nga ako mag-milk tea, mag mga mantika. Sabi nga ni Doc, magpalit ka ng mantika mo. Yung mga mamahaling mantika.
Oo.
Yung zero ano.
Nagpalit na rin ako vegetable oil, mga canola.
Oo, yun.
Yung mga ganyan ang mantika.
Ayun, canola. Sabi niya, mag-canola oil ka. Sabi niya, wag kang mag-ano ng mga sa palengke.
Canola, mga
Kasi may yun minsan ginagamit eh, kasi nagtitipid.
Galing kasi yung sa Jollibee na yung sa mga fast food.
Mm, oo. Sabi niya, ano,
Sina.
Yun nga lang may kamahalan pero ano
Finilter.
less oil daw muna ako.
naman yun, ano kasi yun, healthy.
Buti nga nagpa-check up ako na, nagpa-general check up ako.
Vegetable oil.
At least nalaman ko yung ano ko, cholesterol ko mataas na pala.
Nag-Magic 12 ka o Magic 8?
Saka yung Magic 8.
Ano yun eh, ang Magic 8 parang, oo, lahat na yun.
Lahat na yun eh.
And then yung Magic 12, mas madami yung lahat halos ng sakit mo makikita. Diba nagka-fasting ka noon, kukuhanan ka ng dugo.
Mm. Oo, nag-fasting ako. Ihi. Saka yung kidney ko medyo may damage ng konti.
Doon, mag-inom tubig.
Sabi niya yung kidney mo, saka yung cholesterol ko, yun lang naman ano ko. Sabi niya, mag-water ka ng mag-water.
Tubig-tubig, oo.
Oo.
Tubig-tubig lang. Iwasan mo yung mga kulay-kulay, may mga kulay-kulay na ano.
Soft drinks, saka kape. Di ba nagkakape pa din ako.
Oo.
May mga bawal pa din ako ano.
Ako din naman, Diyos ko. Alam mo, instead na mag-tea ako, nagkakape ako.
Soft drinks talaga. Dito lang ako uminom. Soft drinks.
Tsaa dapat sa akin.
Wag ka masyado.
Tsaa, kasi ang tsaa healthy yun.
Yung 3 in 1, yung 3 in 1 kasi nakaka-addict talaga kasi matamis eh.
Pangtanggal ng mga ano yun. Mm. At saka yung amoy pa lang nakaka-addict.
Mm. Nakaka-addict.
Pero ginagawa ko rin yung ano, yung sabi nila na every morning yung maligamgam. Ginagawa ko rin yun.
Ako.
Ako din, bago magkape. Pero minsan di ako nagkakape, yun lang muna, saka ako mag-almusal. Mga
Ayun talaga iniinom ko every morning.
Or hindi man siya maligamgam basta tubig na hindi malamig.
minsan, di na ako nag-almusal.
Kasi ano pala yon, yung parang inaano niya yung hindi ka masyado mabubusog pag nag-break.
Para mag-circulate yung mga dugo mo.
Oo. Tsaka parang nalilinisan mo na yung tiyan mo.
Oo.
Parang gano'n.
Saka nakasanayan ko na, parang ganun pala yun, pag nakasanayan mo na mag-inom ano, hot water sa umaga, parang hanap-hanapin mo na.
At saka ang maraming benefits ang hot water.
Mm.
Pampaslim.
Talaga ba?
Pampaslim.
Di ba ako nag-slim?
At saka ang tubig, pampaganda ng skin. Maligamgam. Tignan mo si Marian Rivera. Yun ang sikreto ah. Matubig daw yun kaya ang ganda ng skin niya.
Hindi ah, may lahi talaga siya.
Oh, alam ko naman. Pero
Mestiza kasi yun.
Oo. Kahit anong-ano, maganda talaga yun.
ganda talaga. Diyos ko, alam mo sa totoo lang, kahit nag-breastfeed yun,
Kamukha niya tatay niya.
Pero ako, Ann Curtis pa rin ako.
napakaganda. Ay, gano'n. Nakita ko lang sa personal yun. Ang ganda talaga niya. Kung ano-ano sa ano, na ang cute-cute talaga niya. Pumunta kami ng Showtime.
Walang retoke si Ann.
Wala ba?
Wala.
Wala.
Walang retoke yun. Natural lahat yun.
Natural talaga.
Ang ganda ng blend ng mga foreigner. Pinay saka ano, mga foreigner.
Oo.
Ang ganda.
Pero sinusungal nga lagi yun ni Vice.
Pero di ko feel yung mga ano, yung Mag-asawang Amerikano. Ewan ko.
Bakit?
Ewan ko lang, di ko, ewan ko, baka hindi natin alam.
Ako feel ko yung physical nila pero yung isang bagay na ano, hindi ko gusto. <laughs> No need to mention.
Pero iba kasi yung ano eh.
<laughs> Hindi ko gusto.
Iba ugali ng mga foreigner din eh.
Ewan, hindi lang.
Hindi mo rin masabi eh.
May mabait naman eh. May salbahe, may mabait.
Oo.
Parang Pinoy din. May salbahe, may mabait.
Hindi yata sila yung masyadong ano mo.
Pero mas bet ko yung ano nila, yung physical lang. At saka pag yung ugali niya okay.
Mas ano pa din yung Pinoy yata. Mag-care, ano, love care. Pahingin pakwan, pantanggal ano.
Para
Ayaw mo na ng rice?
ayoko. Para kasing ano, para kasing ay,
Aanuhin ko na.
Sige, kutsarain mo na lang.
di naman maselan si.
Hindi.
Tsaka hindi ko naman sinusubo.
Ang sabi ko sa inyo, iinit nyo lang.
Mm.
Trinimate nyo. Oh, tingnan nyo ah. Mm.
Si Iya pinabayaan kanina.
Thank you.
Oh.
Inulit niya niluto?
Diba?
Oo, ininit niya.
Dapat ano lang, ano lang.
Triple kill na pala yan.
<laughs>
Ay, hindi. Double lang yan. Hindi nang umaga pa yan niya ininit.
Double.
Ikaw gusto mo?
Maganda to sa kidney.
Isa lang.
Pampalibog to.
Hmm?
<laughs> Wala naman tayong lilibugan. Ay, sorry.
Totoo.
<laughs> So, <laughs> wala tayong lilibugan.
Paano mo masabing pampalibog to?
Research mo.
Pwede ba? Huwag kayo magsalita ng ganyan. Wala tayong lilibugan.
Mataas to sa ano?
Wala tayong partner.
Research mo.
Wala tayong partner. Huwag kayo maingay.
Huwag na, wala na nag ano.
Kamutin.
Wala na, ano na. Lipas na sa ganyan.
May bagyo ba? Bakit laging ulan?
Oo nga, hindi ko alam.
LPA?
Hindi ako nanonood kasi ng balita eh.
Meron?
Sa Buga daw, ano? Ano nga yun? Boom, boom party daw ang pasayawan.
Ha?
Ano ibig sabihin ng boom party?
Yung merong mga ulan-ulan, tapos mga bubbles-bubbles.
Ano ba ibig sabihin? Ah, yung... Ba?
Sabi ko, bakit naman sila nag-ano ng ganun? Eh, di mababasa yung mga ano doon.
Mm.
Tapos mga nakaporma, eh wala naman sila sa beach para magganon-ganon.
Mm.
Buang.
Dapat yun yung parang may confetti lang sila. Parang sabog-sabog lang ng gano'n. Yung parang sa walat-walat ba, ginaganon-ganon lang.
Naisipan nila yun, maulan ba sa Bicol?
Para lang, for a change.
Hindi. Hindi naman ginagawa.
Delikado yun, madulas.
Kaya,
Hindi.
Delikado yun,
mga
Ano?
madulas.
nakasapatos, mga nakaporma.
Oo.
Yan, amo nga ni eh.
Eh, usually, yung mga ang ganyang ginagawa kasi sa mga private resort, tapos yung mga ano mo is mga naka two-piece, yung
Mm. Mm.
Ang baduy ah.
mga naka... Ewan ko sino nakausap ka mga syunga-syungan mga tao doon.
Ay, patayin ko.
Ka mga
<laughs> Patayin ko na nga to.